Isang gabi ng Disyembre, malamig ang simoy ng hangin. Sa isang sulok ng palengke sa bayan ng San Mateo, may isang lalaking nakaupo sa tabi ng mga isinarang tindahan. Walang payong, basang-basa, at nanginginig. Sa kanyang kamay, hawak niya ang isang lumang sobre, at sa loob nito, isang baryang hindi niya kailanman nakita sa buong buhay niya. Ako si Ka Elias, at ngayong gabi, samahan niyo ako sa isang kwento ng kababalaghan at kabutihan. Isang kwentong magpapaalala sa atin na hindi lahat ng pulubi ay dapat iwasan, at hindi lahat ng yaman ay kailangan nating hanapin. Minsan, kusa itong dumarating sa mga taong bukas ang puso. Mabuting puso ang tunay na kayamanan. Yan ang aral na dala ng kwentong ito. At kung ikaw ay naniniwala sa mga kwento ng kababalaghan, sa mga nilalang na dumadaan sa buhay natin bilang pagsubok o gantimpala, huwag kang bibitaw. Dahil ang kwento ngayong gabi ay tunay na nangyari. Si John Jun ay 25 anyos, isang simpleng kargador sa palengke ng San Mateo, Rizal. Lumaki siyang mahirap, walang ama, at ang kanyang inang may sakit sa baga ay nasa isang lumang barong-barong malapit sa sapa. Araw-araw, alas 4 pa lang ng umaga, nasa palengke na siya. Kumikita ng 300 piso kada araw kung swertehin, pero minsan ay wala pa sa 100. Basta't may pantapal sa gamot ni nanay, ang laging sabi niya. Gabi na noon, huminto ang ulan pero basa pa rin ang kalsada. Pagod at gutom, naupo siya sa gilid ng palengke. Wala siyang pananghalian at hapunan. Habang pinagmamasdan ang dumaraang jeep at tricycle, may napansin siyang nilalang na papalapit. Isang matandang lalaki, may suot na kupas na barong, may balbal na sombrero, at punong-puno ng balatong o bulutong ang mukha at katawan. Para itong may sakit na dapat iwasan. Pero ang mata ng matanda ay mapagmasid at malungkot. "Anak, may barya ka ba? Kahit piso?" tanong ng matanda. Nagtaka si John Jun. May kakaibang lamig ang hangin nang magsalita ito. Pero imbes na mandiri, may humaplos sa kanyang puso. Kinuha niya ang 5 pisong tira sa kanyang bulsa at ibinigay ito sa matanda. Sabay sabing, "Wala po akong ekstrang barya, pero ito ho. Kahit kaunti lang." Ngumiti ang matanda. "Hindi mo alam ang ginawa mo, iho," sagot nito, sabay abot ng lumang baryang ginto, parang sinaunang salapi. "Sa tamang panahon magagamit mo yan. Huwag mong ibenta. Huwag mong ikwento kahit kanino. Basta't itago mo hanggang sa ikaw ay lubos na nangangailangan." Napaisip si John John. Akala niya ay laruan lang ang barya. Paglingon niya muli, wala na ang matanda. Parang naglaho sa hangin. Kinabukasan, tinanong niya ang mga kapwa kargador kung may nakitang matandang may balatong. Wala raw.
Isa pang tinderang matagal na sa palengke ang nagsabing, wala nang ganyang nagpapalimos dito, lalo na't may sakit. Matagal nang pinagbabawal. Habang binubuksan niya ang sobre ng baryang ibinigay ng matanda, nanginginig siya sa nerbiyos. Napansin niyang ang barya ay unti-unting kumikinang sa liwanag ng araw. At nang kanyang hipuin, parang umiinit ito. Maya-maya, bigla itong naging totoong gintong barya, mabigat at makinang. Hindi siya makapaniwala. Ginto ba to? Tanong niya sa sarili. Lumipas ang ilang araw, at tuwing ginagamit niya ang barya sa pagdarasal, sa pagbili ng gamot para sa kanyang ina, tila may milagro, ang gamot ay nabibili ng mas mura. Ang pera niya ay palaging sapat. At hindi siya nagugutom kahit kakaunti lang ang pagkain. May isang pagkakataon, nawalan siya ng trabaho dahil sa pagsasara ng isang bahagi ng palengke. Pero kinabukasan, may lumapit sa kanyang ahente ng warehouse, nag-aalok ng mas mataas na sahod. Parang ang lahat ay biglang gumaan. Pero sa bawat biyayang natatanggap, mas pinapalakas niya ang loob na tumulong rin sa iba. Namimigay siya ng tinapay sa mga batang lansangan. At ang kanyang ina, unti-unting gumagaling. Hanggang sa isang araw, muling bumalik ang matanda. Ngunit ngayong pagkakataon, malinis na ang mukha nito. Wala nang balatong. May suot na puting barong at tila ba may liwanag na bumabalot sa kanyang katawan. Anak, natuto kang tumulong kahit walang-wala ka. Iyan ang tunay na ginto, sabi nito. Hindi na siya muling nakita pa. Mula noong araw na yon, tila nagbago ang ikot ng mundo ni John John. Hindi siya nanalo sa loto. Wala rin siyang minanang ari-arian. Pero ang isang baryang iniwan ng matandang may balatong, ang naging ugat ng mga pangyayaring hindi niya inaasahan. Bumalik tayo sa eksena. Isang gabi, habang nilalagyan niya ng Vicks ang likod ng kanyang ina, napansin ng matanda na tila mas magaan na ang kanyang paghinga. Anak, may ginawa ka ba? Parang hindi na masyadong masakit ang dibdib ko. Napangiti si John John. Hindi niya masabi ang totoo, pero ang totoo ay ginamit niya ang barya habang nagdarasal, hawak ito habang inaalayan ng dasal ang kanyang ina. Kinabukasan, pumunta siya sa health center. Laking gulat nila nang sabihin, "Aling Nena, normal na ang x-ray result mo. Hindi na kailangan ng masinsinang gamutan." Nagpasalamat si John Jun sa Diyos. Pero ang nasa puso niya, hindi lang ang Diyos ang tumulong, kundi ang matandang hindi niya na muling nakita pa. Simula noon, napansin niya ang ilang bagay. Tuwing ilalabas niya ang baryang ginto sa bulsa habang tumutulong sa kapwa, nagkakaroon siya ng swerte sa araw na yon. Kapag may pulubing humihingi sa kanya at binigyan niya kahit 25 sentimos, may darating na hindi inaasahang biyaya, paminsan, doble pa ang kinikita niya sa buong araw. Minsan, nawala ang cellphone niya. Pero kinabukasan, isang mamang vendor ang nag-abot nito. "Kuya Junjun, sa'yo ba to? Naiwan mo kahapon." Tila ba pinoprotektahan siya ng kung anumang kapangyarihan ang nasa baryang iyon.
Pero hindi niya ito ginamit para sa pansariling luho. Hindi siya bumili ng bagong sapatos. Hindi siya nagtayo ng sari-sari store. Imbes, nagtayo siya ng maliit na lamisang may libreng lugaw sa kanto ng palengke tuwing umaga. Para sa mga gutom, sabi niya. Ang mga tinderang dati na mamaliit sa kanya, ngayon ay bumabati na at minsan ay nagbibigay pa ng libreng gulay. Isang araw, sinubukan niyang gamitin ang barya sa pagbili ng second-hand cellphone na nakita niya online. Naisip niya, siguro panahon na para mag-upgrade. Pero nang abutin niya ang barya sa tindera, bigla itong bumigat. Parang ayaw magpabigay. Nang ilapit sa tindera, bigla itong naglaho, parang umusok sa kanyang palad. Pagka-uwi niya, nakita niya itong muli sa bulsa ng kanyang lumang pantalon. Napaupo siya. Napaisip. Hindi pala ito para sa sariling kapritso. Para lang ito sa pangangailangan. Lumaganap ang balita. May nagsasabing swerte raw ang binata. May chismis pa na nakahanap siya ng alahas ng Espanyol sa palengke. Pero siya, tahimik lang. Hindi siya nagyayabang. Hindi niya ikinukwento ang tungkol sa baryang ginto. Hanggang sa isang gabi, may batang naglakad papalapit sa kanya. Payat, marumi, at nanginginig. "Kuya, pwede po bang makahingi ng pagkain?" Walang tanong-tanong, pinakain niya ito ng lugaw. At gaya ng dati, inilabas niya ang barya habang nagdarasal sa pagkain. Pagkatapos kumain, ngumiti ang bata. Pero bago ito umalis, may ibinulong. Sabi ng matanda, huwag mong hayaang mapunta sa kamay ng sakim ang kayamanang yan. Napalingon si John John. Anong matanda? Ngunit wala na ang bata. Wala ring ibang tao sa paligid. Gabing-gabi, habang siya'y natutulog, nanaginip siya. Sa kanyang panaginip, may isang simbahan sa gitna ng bundok. Doon, nakita niya muli ang matandang may balatong, ngunit ngayong muli, maliwanag na ang mukha nito at nakangiti. Marami pang susubok sa'yo, anak. Pero ang tunay na ginto ay hindi nabibili. Tandaan mo yan. Pagkagising niya, pawis na pawis siya kahit malamig ang hangin. Sa tabi ng kama, nandoon muli ang baryang ginto. Mas makinang na kaysa dati. Sa puntong ito, alam ni John John, hindi ito basta ordinaryong kwento ng swerte. Ito'y isang misyon. At may dahilan kung bakit siya ang napiling tagapagdala ng misteryosong kayamanang ito. Sa bawat araw na lumilipas, unti-unting nababago ang buhay ni John John. Pero kasabay ng biyaya dumarating rin ang mga matang mapanghusga, ang mga taingang nakikinig sa chismis, at ang mga pusong mapag-imbot. Hindi niya alam, ang baryang ginto na akala niya ay para sa kabutihan, ay unti-unti nang inaamoy ng mga taong hindi karapat-dapat. Isang gabi sa palengke, habang namimigay ng libreng lugaw si John John, may isang lalaking nagngangalang Mang Resty ang lumapit. Isa itong dating CQ na natanggal sa trabaho dahil sa pagnanakaw ng corned beef sa warehouse. Lasing si Mang Resty, pero ang mata niya ay hindi lasing. Matulis. Mapagmasid.
"Uy Jun, yaman mo na ah. Baka naman may tinatagong yaman sa bahay. O may lucky charm kang itinatago." Napatawa lang si John John. "Wala ho, Mang Resty. Sipag at dasal lang talaga." Pero simula noon, lagi nang nasa paligid si Mang Resty. Parang multo. Tila naghihintay ng isang maling hakbang. Isang gabi, habang pauwi si John Jun galing sa pagbili ng gamot, may sumalubong sa kanya sa madilim na eskinita. Tatlong lalaki. Nakasuot ng bonnet. May hawak na tubo at patalim. "Huwag kang kikilos, Junjun," bulong ng isa. "Yung barya mo ibigay mo na. Alam naming may dala kang swerte. Yun lang ang kailangan namin." Nanlamig si John Jun. Hindi niya alam kung paano sila nakakuha ng impormasyon. Pero hawak niya sa bulsa ang baryang ginto. Sa halip na ibigay, ipinikit niya ang mga mata at pabulong na nanalangin. Bigla, lumakas ang hangin. Umikot. Umalulong ang isang asong ligaw sa di kalayuan. At sa di maipaliwanag na dahilan, nagsitakbuhan ang mga lalaki. Para bang may nakita silang hindi kayang ipaliwanag. Pagkauwi ni John Jun, inabot niya ang barya. Hindi siya nasugatan pero nanginginig ang kamay niya. "Panginoon, anong klaseng yaman ba ito?" Doon niya napagtanto ang isang bagay. Ang baryang ginto ay hindi lamang swerte. Isa itong tagapagbantay. At ang mga taong may masamang intensyon ay hindi kayang hawakan ito. Pero ang panganib hindi natatapos doon. Isang araw, habang pinapahinga ang kanyang ina sa labas ng bahay, may lumapit na matandang babae. Maputi ang buhok, nakaitim na bestida, may tungkod na yari sa kawayan. "Ikaw ba si John Jun?" "Opo, bakit ho?" "Alam kong may hawak kang anting-anting na ginto. Ang baryang sinasabing kayang magbigay ng grasya sa mga taong tapat ang puso." Napakunot noo si John John. "Paano niyo po nalaman?" Ngumiti ang matanda. "Ako ang kapatid ng matandang may balatong na pinagbigyan mo noon. Isa siyang tagapagsubok. Isa siyang tagapaghatid ng sagradong yaman sa mga taong pinili ng kalangitan. Pero may babala siya bago siya tuluyang maglaho." Tumigil ito sandali. Umupo sa tabi ni John Jun at bumulong. "Kapag may taong nakatanggap ng biyaya at ginamit ito para sa kasakiman, babawiin ito. At ang kaluluwa nila magiging bihag ng ginto." Mula sa araw na iyon, sinimulan ni John Jun ang isang panibagong misyon, hindi lang para tumulong, kundi upang bantayan ang sarili niyang puso. Sapagkat ang totoong laban ay hindi lang sa mga magnanakaw sa labas, kundi ang pagnanasa sa loob. Isang araw, tinukso siya ng isang kaibigang dating classmate.
"Tol, may offer ako. Kung willing kang ipahiram yung lucky coin mo, may client akong Chinese investor. Bibigyan ka niya ng 1,000,000 piso. Magagamit mo na sa pagpapagawa ng bahay. Makakatulong ka pa sa mas marami." Tila madaling lunukin ang alok. Pero bago siya makasagot, bumigat muli ang baryang ginto sa kanyang bulsa. Nang ilabas niya ito, tila kumikirot ang dibdib niya. Bakit ako kinikilabutan? Bakit parang may mali? Binalikan niya sa alaala ang sinabi ng matandang babae. Ang ginto kapag ginamit sa kasakiman, hindi na magpapakita ng liwanag. Ang magtatangkang ipagbili ito, mawawalan ng kaluluwa. Hindi na niya binalikan ang offer. Sa halip, inilagay niya ang barya sa isang maliit na kahoy na bowl at isinulat dito ang salitang tiwala, tapat, tao. Mula noon, hindi na niya madalas dinadala ang barya. Hindi niya na ito kailangang hawakan para tumulong. Nasa puso na niya ang aral. Ang tunay na kayamanan ay ang pagkataong hindi nabibili. At ang kapangyarihan ng baryang iyon ay patuloy pa rin pero sa mga kilos na galing sa puso. Hindi madali ang desisyong binitawan ni John John. Sa mundong gutom sa ginto, siya ang pumili ng pagiging busog sa dangal. Pero sa likod ng kanyang pagtanggi, may isang nilalang na hindi natuwa. Ilang gabi ang lumipas, isang kakaibang panaginip ang dumapo sa kanya. Nakita niya ang kanyang sarili sa gitna ng madilim na gubat. Wala siyang kasamang tao. Tanging liwanag ng buwan ang nagsisilbing ilaw. Maya-maya, may lumitaw mula sa likod ng punong balete, isang nilalang na may itim na balat, pulang mata, at may pakpak na parang paniki. Nakabarot saya, pero halos masunog ang paligid sa kanyang presensya. "Isa kang hangal, Junjun," bulong ng nilalang. "Ang barya ay sa amin noon. Ninakaw ito ng mga tagapangalaga. At ngayon, hawak mo ito. Isa kang tao, walang karapatang humawak ng kapangyarihan ng langit at lupa." Hindi makagalaw si John John. Sa kanyang kamay, nakasiksik ang baryang ginto. Pero sa panaginip, tila ba ito'y nasusunog. Nanginginig siya. Umiiyak. Nalulunod sa takot. At sa huling sandali, narinig niya ang isang boses na parang hangin. Hindi lahat ng kayamanan ay galing sa liwanag at hindi lahat ng ginto ay ginto. Nagising siyang pawis na pawis, halos maubos ang kanyang hininga. Sa tabi ng kanyang banig, naroon pa rin ang baryang ginto. Pero kakaiba na ang anyo nito. May uka na sa gitna, hugis mata. Mula noon, hindi lang mga tao ang gustong makuha ang barya. Maging mga nilalang na hindi makikita sa mata ng karaniwang tao ay nagsimulang gumalaw. May gabing naririnig ni John John ang tunog ng pagaspas ng pakpak sa bubong, kahit wala namang ibon. May gabi ring may bumubulong sa bintana. "Ibigay mo na ang barya, John John. Hindi mo ito maitatago habang buhay." Sa mga pagkakataong iyon, nagdarasal siya.
Hindi para sa sariling kaligtasan, kundi para sa pananatiling matibay ng kanyang puso. Ngunit kahit maraming panganib, hindi siya sumuko sa panata. Itinuloy niya ang lugaw program. Ginawa pa niyang lingguhang feeding program para sa mga batang lansangan. At doon niya napagtanto. Ang tunay na misyon ng barya ay hindi para swertehin ka, kundi para gabayan ka sa pagbibigay. Sa ika-isang taon mula nang unang magpakita ang matanda, bumalik siya, hindi sa pisikal na anyo, kundi sa anyo ng isang batang pulubi. Ang bata, halos kapareho ng batang unang lumapit sa kanya noon. Hawak nito ang isang papel. Nakalagay: "Ang yaman ay hindi sa hawak. Nasa loob. At ikaw, Junjun, hindi mo na kailangan ng baryang ginto. Nasa puso mo na ang tunay na kayamanan." Pag-uwi niya sa bahay, binuksan niya ang bowl kung saan naroon ang barya. At sa gulat niya, wala na ito. Ang baryang ginamit niya bilang gabay ay nawala na parang usok. Pero imbes na matakot o malungkot, napangiti si Junjun. Sapagkat naiwan sa kanya ang diwa nito. At mula noon, ginawa niyang layunin ang mag-iwan ng gintong alaala sa bawat taong makakasalubong niya. Pagkakita niyang wala na ang barya sa bowl, tumigil muna si Junjun sa paghinga. Para bang may parte ng pagkatao niyang nawala. Bakit ngayon? Bakit bigla? Wala man lang pamamaalam. Lumabas siya ng bahay. Tahimik ang gabi. Ang buwan ay bilog at maliwanag. Ang mga bituin parang nakamasid sa kanya. Umupo siya sa bangkito sa tabi ng punong mangga at doon napaluha. Pero sa gitna ng katahimikan, may malamig na hangin na dumampi sa kanyang batok, at kasabay nito ay tila isang boses, hindi naririnig ng tenga, kundi nararamdaman ng kaluluwa. Ang mga tunay na ginto ay nawawala hindi dahil kinuha kundi dahil natupad na ang layunin nila. Muling dumaloy ang alaala. Mga batang pinakain. Mga lolang tinulungan. Mga gabing ginamit niya ang barya hindi para sa sarili, kundi para sa iba. Hindi pala ang mga magnanakaw, ang mga tusong kaibigan, o ang demonyong napanaginipan ang tunay na pagsubok. Siya pala mismo. Ang dami niyang panahong pinilit maging mabuti habang may hawak siyang panangga, isang baryang ginto. Pero ngayong wala na ito ang tanong. Mabuti pa rin ba siya? At doon niya napatunayan, yes. Dahil ang ugat ng kabutihan ay hindi sa mga kamay na may hawak, kundi sa puso na marunong magbigay kahit walang kapalit. Simula noon, tinanggap ni Junjun na tapos na ang yugto ng mahiwagang barya. Pero hindi pa tapos ang kanyang misyon. Pinag-ipunan niya ang paglalagay ng maliit na shelter para sa mga batang lansangan. Gawa sa pinagtagpi-tagping kahoy at yero, pero may isa itong malaking karatula sa harap. Mabuting puso ang tunay na kayamanan. Dito naitatag ang Project Ginto, isang simpleng adbokasya ng isang dating kargador na minsang binigyan ng hindi matatawarang biyaya. Isang gabi, may bumalik sa kanyang panaginip.
Ang matanda. Maaliwalas ang mukha. Nakangiti. "Iho, marami pang kagaya mo. Huwag mong itigil ang kwento. Huwag mong hayaang manahimik ang kabutihang nakita mo. Ikwento mo, ipasa mo." Pagkagising niya, may isang maliit na papel sa ilalim ng kanyang banig. Walang pangalan. Walang lagda. Nakasulat lang ay, "Ang baryang ginto ay hindi sa bulsa nananahan. Nasa kwento ng mga pusong marunong magmahal." At doon nagsara ang huling pahina ng yugto ng baryang ginto sa buhay ni John John. Hindi dahil nawala ito, kundi dahil naipasa na ang liwanag. Makalipas ang ilang taon matapos mawala ang baryang ginto, nagbago ang San Mateo, hindi dahil sa ginto, kundi dahil sa impluensya ng isang taong tinuruan nitong magmahal ng totoo, si John John. Hindi na siya basta kargador. Hindi rin siya politiko. Hindi negosyante. Pero sa mga mata ng mga batang lansangan at inang tulad ng kanyang nanay Nena, siya ang pinakamayamang tao sa bayan dahil ang kayamanang dala niya, hindi nabibili at hindi rin mananakaw. Ang Project Ginto, na nagsimula bilang lugawan, ay naging munti ngunit makabuluhang paaralan. Walang sahod ang mga nagtuturo, mga volunteer mula sa pamayanang tinulungan din niya dati. Ang mga estudyante. Mga batang dati takot humawak ng lapis. Mga batang halos limot na ng gobyerno. Sa bawat bata na natutong sumulat, laging may tinuturo si John John. Hindi lang ang letra ang mahalaga. Dapat ang puso marunong ring magbasa ng damdamin ng kapwa. At sa pintuan ng silid-aralan, naroon pa rin ang karatula. Mabuting puso ang tunay na kayamanan. Isang araw, lumapit sa kanya ang batang si Lando. Payat, maitim, pero may ngiting tapat. "Kuya Junjun, anya, sabi po ng nanay ko, ikaw daw ang tumulong noon sa kanya nung wala pa ako." Lumapit ang ina nito, dala ang isang sobre. Nakalagay sa loob, isang gintong singsing. "Kuya, sabi ni Lando, sa'yo po ito. Galing daw po ito sa lolo ko. Hindi na daw po niya kailangan. Pero gusto naming mapunta ito sa taong totoong mayaman ang puso." Hindi tinanggap ni John Jun ang singsing. Sa halip, binalik niya ito at ngumiti. "Ipasalo mo sa anak mo pagdating ng panahon. Hindi sa akin yan. Sa inyo yan. Alagaan niyo." Paglingon niya kay Lando, nakita niya ang kanyang sarili. Bata. Gutom. Nangangarap. Ngunit ngayon may direksyon. At doon niya napagtanto, ang baryang ginto, hindi lang pala nawala, ipinasa. Hindi sa anyo ng bagay, kundi sa gawa. Minsan, dumaan siya muli sa palengke. Sa parehong sulok kung saan siya minsang nakaupo, basang-basa, gutom, at litong-lito. May isang binatang nakaupo doon. Hawak ang isang plastic bag ng tinapay. Nanginginig. Lumapit siya at tinabihan ito. "Okay ka lang, iho?" tanong niya. "Sir, wala na po kasi akong pamasahe pa Bulacan.
Nawala yung wallet ko. Hindi po ako makauwi." Walang tanong-tanong, inabot ni John Jun ang 200 piso. Hindi para swertehin muli. Hindi para palitan ng ginto. Kundi dahil alam niya kung sino siya bago siya natulungan. At habang papalayong naglalakad ang binata, nilingon nito si John Jun at nagsalita. "Salamat po. Akala ko wala nang mabubuting tao sa mundong to." Napangiti si John Jun. At habang lumalakad siya pauwi, naramdaman niyang may bagay na mainit sa bulsa ng kanyang pantalon. Pag-uwi niya, binuksan niya ang bulsa. At laking gulat niya. Naroon muli ang baryang ginto. Hindi kasing kinang ng dati. May mga gasgas. May mga bakas ng pagkakaluma. Pero malinaw ang pagkakatatak sa gitna. Isang puso. Isang mata. At isang sinag ng liwanag. Hindi na siya nagtanong kung totoo ba ito. Hindi na siya nag-alala kung may bagong misyon. Dahil ngayong oras na ito, alam na niya kung bakit bumabalik ang mga bagay na makapangyarihan. Babalik ito sa mga taong marunong gamitin ito ng hindi para sa sarili, kundi para sa kapwa. Kaibigan, minsan sa buhay natin, dumarating ang mga matandang may balatong. Yung mukhang marumi, mahina, hindi pinapansin ng lipunan. Pero sa mga taong may bukas na puso, nagpapakita sila bilang pagsubok. At kapag tayo'y pumasa, minsan may gantimpala. Pero ang tunay na gantimpala, hindi yaman, kundi pagbabago sa ating pagkatao. At kung ikaw man ay nakararanas ng hirap ngayon, huwag kang matakot. Baka ang susunod na kwento, ikaw na ang mabigyan ng baryang hindi mo hiniling, pero ikaw pala ang karapat-dapat. Ako si Ka Elias, at ang kwentong ito ay paalala sa ating lahat. Ang yaman ay hindi nasa bangko kundi sa dami ng pusong natutulungan mo. Kung may kilala kang John Jun sa buhay mo, yung simpleng tao na gumagawa ng himala sa araw-araw, ikwento mo siya. Dahil minsan, ang mga bayani tahimik lang. Pero ang kwento nila kailangang ipagpatuloy.